Kumusta mga idolo? Magandang hapon po sa inyo lahat. So meron lang po akong nabasa na hindi maganda at uh, nag-post ito patungkol sa mga M C Taxi platform. So sa tingin ko dito, di ko alam kung totoo ba to o naninira lang ito. Kung naninira man ito, alam ko sa isang M C Taxi platform ito para pag-awayin yung dalawang M C Taxi na which is hindi naman talaga nag-aawayan simula't simula pa, okay? So siguro gustong pag-awayin dahil para ma ano yung issue naman, para <laughs> yung dalawang platform naman yung mag-aaway. So which is di dapat natin gawin yan kasi dapat ay tayo ay tutulungan bawat platform, okay? So lahat tayo dapat ay magkakasundo. Di ko lang kasi nagustuhan yung post dito na parang paninira doon sa isang platform na which is hindi naman talaga natin yung ginagawa na maninira sa kanila simula, simula pa since day one na nag-umpisa yung M C Taxi, okay? Masyado niyang inaangat yung Joyride pero napakalinis po yung post niya. So mga ganyang mimis kasi mga gawain ng mga bayarang mga troll. Okay? So wag niyo na po sanang uh, pag-awayin yung mga M C Taxi platform para ma-divert lang yung issue sa inyo, kung ano man, kung sino ka man, para ma <laughs> kasi ako may hinala talaga ako eh, na gustong pag-awayin yung dalawang platform na hindi naman nag-aaway dati pa. Okay? So sana magbago ka na kasi masyadong mahalata kung ikaw man ay, uh, kung ito man ay totoo o hindi. So hindi po ganyan dapat yung post natin kasi huwag nating hayaan na masira ang isang platform dahil lang po sa isang platform. Okay, dapat po tayo magtulungan. Eh, dapat lahat po tayo ay magkasundo. At uh, kayo na lang umintindi, so hindi po namin uh, tinotolerate yung ganito kasi kasiraan po yan sa lahat ng mga platform. Huwag po sana nating hayaan na mag-away-away tayo. Okay? Yun lamang, maraming salamat at ingat kayo lagi sa biyahe mga idolo.